Mga ka-farmers, kumusta kayo dyan? Ngayon lang tayo nakabalik mga ka-farmers kasi sa sobrang busy natin mga ka-farmers. Mga shorts lang ang ating ginagawa dahil ayan, malaki yung ating itinanim na maisan at saka yung kamutihan natin mga ka-farmers masyado nang lumalaki at saka yung ating taniman ng okra mga ka-farmers. Bago ko ipagpatuloy mga ka-farmers, Uh, nais ko na mag-subscribe kayo sa aking munting channel mga ka-farmers para ayan, i-share ko sa inyo ang tungkol sa mga small farmers, kung paano tayo tumayo ng sarili nating paa at saka paano tayo magsisimula. Sa ngayon ay ganito na kalaki yung ating mais mga ka-farmers. Ito ay hindi natin nalagyan ng abono. Ayan, taas na mga ka-farmers. Malapit na tayong makakain ito mga ka-farmers. Ito ay hindi natin nalagyan ng abono mga ka-farmers. Kaya ayan o, sobrang save tayo mga ka-farmers. Ang dahil sa tagtuyo ay ganito ang nangyari kasi namamatay yung lahat na bakterya at saka yung mga lupa ay napulverize mga ka-farmers. Ayan. Ayan. At saka mga ka-farmers, ito din ang bago nating tanim na okra. Ayan, nagsisimula na silang lumaki. Ayan. Mga isang buwan lang mga ka-farmers, magmula ngayon ay magsisimula tayong maka-harvest dito mga ka-farmers. Ganito din kalaki mga ka-farmers ang ating nataniman ng okra papunta doon. At sa kabila, ayan yung mga malalaking mais na. Saka yung iba ay maliliit pa mga ka-farmers kasi dalawa lang kami nagtatanim ng asawa ko. At saka sa ating kamutihan. Puntahan naman natin mga ka-farmers ang aming sitawan at saka okrahan. Tara! Mula doon mga ka-farmers, andito na tayo sa kabila ng ating bundok mga ka-farmers. Ito yung mais na nilagyan rin natin ng kamuti. Tingnan nyo. Kay ganda ng kamuti at saka nagsisimula na siyang nagkulay dilaw. Yun ay nagpapatunay na mayroon ng mga maliliit na laman sa kanyang mga tangkay mga ka-farmers. Yun ay nagpapalaki na ng kanyang mga laman. Basta nagsisimula na siyang magdilaw. At kung mawala ng dahon ay marami ng unod dyan na malalaki yung laman niya mga ka-farmers. At saka yan, puntahan naman natin doon. Kasi mahigit anim na araw namin itong itinanim mga ka-farmers. Kaya ayan, Maliliit pang yung iba or panwit. Yan, galing doon. Isang kilo at kalahati ang ating natanim na okra. Dalawa lang kami ni Missus ang nagtanim dito mga ka-farmers. Yan. Saka, ang pinakamaganda doon mga ka-farmers ay ang ating okra. Ayan. Yung itinanim natin noong February, noong kasagsagan ng tagtuyo. Hindi tayo nakapagpatuloy sa pagtanim mga ka-farmers nang dahil sa sobrang tagtuyo. Ayan, itinigil natin. Kaya yun lang ang tumubo at saka yung iba ay mamatay mga ka-farmers. Ayan mga ka-farmers. Oh. Nung isang araw ay nakaharvest kami nito. Kahapon lang wala. Saka ngayon mga ka-farmers ay ayan na naman yung bunga niya mga ka-farmers. Oh. Bukas ay mag-harvest naman kami dito mga ka-farmers. At saka alam nyo ba kung ano ang kitaan nito mga ka-farmers? Every other day kumikita kami ng one thousand mahigit mga ka-farmers. Kasi umaabot kami ng forty kilos ang ma-harvest natin dito sa three fourth kilo na buto ng okra na ating itinanim. one thousand. Minsan naman mga ka-farmers, yung thirty per kilo ang kuha sa merkado ay umaabot kami ng one thousand nine hundred kasi umaabot siya ng sixty-two kilos or sixty-five. Ayan, may deduction pa para sa kanila mga ka-farmers sa nagbibinta doon sa merkado. Kaya ayan, ang kagandahan doon. At saka yung sitaw mga ka-farmers, ayan. Nung una ay maliliit pa. Nung nagsimula tayong vlog sa ngayong buwan, nung first week of the May. At saka ngayon ay ayan, papunta na tayo sa last week of the May. Ayan, malalaki na at saka malapit na tayong makaharvest mga ka-farmers. Kaya yan ang kagandahan sa ating mga pananim. Kaya noong una ay nagtrabaho man tayo bilang miner. Sa ngayon, dito lang pala mga ka-farmers, tayo ang may hawak sa ating araw, may hawak sa ating kikitain, may hawak kung paano tayo gumagalaw kasi wala tayong mga magsisilbing amo dito kasi tayo ang may hawak ng ating oras. Kaya ayan, maraming makaharvest dyan mga ka-farmers kasi ang ating okra, di natin akalain nung tagtuyo ay biglang nagkaroon ng maraming sanga sa bawat puno. Yan mga ka-farmers, oh.
Tingnan nyo. Sa isang puno lang, nagkaroon siya ng mga anim na sanga, minsan pa ay nagkas-, nagkasampo. Pagdating ng ulan ay, ayan, sobrang mataba. Ito ay hindi natin nilagyan ng abono kahit isang beses lang. Yan yung kanyang mga dahon at saka yung kanyang mga bunga. Makikita natin, sobrang kay taba mga ka-farmers. Ayan ang kagandahan. Ayan mga ka-farmers, oh. Bukas ay i-harvest namin mga ka-farmers. Yan ang kagandahan sa okra. Tuloy-tuloy ang pag-harvest. Daig pa ang isang ektaryang uh, palayan mga ka-farmers kasi yung ektaryang palayan ay malaki tayong gastusin. Pero dito wala mga ka-farmers. Kapag twenty-five or thirty ang presyo sa ating merkado. Kapag fifteen mga ka-farmers, nako, masyado namang may kita tayo kasi umabot tayo ng twenty thousand. Pero sa ngayon ay mas malaki ang kikitain natin dito mga ka-farmers. Kasi umaabot na tayo ng pang labing dalawang har-, harvest na dito mga ka-farmers sa ating okra. Kaya yan ang kagandahan. Nung una, nagsimula pa tayo ay medyo hirap na hirap talaga mga ka-farmers. Kasi nung una ay wala akong pambili ng buto kasi biglaan yun. Kasi pagdating ng pandemic, nagsimula tayong magtrabaho ng gardening. Hirap talaga mga ka-farmers. Pero ang ginagawa ko, patuloy lang. Hiram ako ng pira sa aking mga kaibigan at saka pinahiram ako ng one five at saka yung buto ng okra sa isang kilo ay one four. Binili ko lahat mga ka-farmers at saka natanim namin ay three four, three fourth lang mga ka-farmers. At saka nagkaroon doon, nagsimula kami mga ka-farmers kasi yung buto na yon ay kumikita kami ng thirty thousand mahigit mga ka-farmers. Kaya nagsimula kami magtanim at saka tinaniman namin ng kamuti. Sa kamuti mga ka-farmers, doon ang napakalaki yung hybrid, yung kulay dilaw, yung pinakita namin kanina, kanina sa video. Kaya yun ang maganda kasi mabintang mabinta at saka pinakamasarap yung kanyang laman at saka yung kanyang talbos mga ka-farmers. Walang halong pait kapag inilagay mo sa tinola or magiging salad. Ang sarap na sarap mga ka-farmers kapag yung forty-five days na kamote ang ating maitanim. Kaya yan ang magandang balita mga ka-farmers. Kaya ayan na tayo mga ka-farmers. God is good all the time. All the time, God is good. Subscribe to our channel, notification bell para updated kayo sa aking mga video.